Hello po, good morning or uh, good evening. Kumusta kayong lahat dyan? Uh, gagawin ko tong uh, video na to tungkol dun sa... Meron akong narinig na isang nurse, nagba-vlog din. I think she's new. Um, about, I mean, nagbanggit siya ng racism, something like that. Um, pinanood ko. Pero sa akin, although opinion ko lang ito, ano, siyempre kanya-kanyang opinion, matagal na rin naman ako rito. Yung ganun na sinasabi niya na binibigay lahat ang pasyente, gano'n. Personally, hindi ko sasabihin na racism sa akin yon. Kasi pag bago ka rito, you should remember na hindi pwedeng i-compare ang trabaho dyan sa Pilipinas saka dito sa States. Kasi, siyempre, isipin mo naman ang legality rito, marami. Tapos nasisyak ka sa parang, para bang mahigpit. Hindi katulad dyan, puro Pinoy. Siyempre, medyo loose ka dito o hindi, isa na yon. Pangalawa, yung uh, pagsasabihin mo lang na racist, I hope yung term na yon eh, ewan ko lang. Kasi once na nurse ka, may professional ethics ka dyan eh. You, you cannot just, I think kung ako, isasabihin ko, ano yan eh, I would talk to the supervisor, I will talk to the higher ups, but ilalagay ko sa YouTube, professional ethics ko yan, katulad ng teachers, mga police, mga military, hindi pwedeng parang, but that's my personal opinion kasi kung may professional ethics ka, eh sigurado ka bang racism yung gano'n? Kasi sa akin, nangyari di, halos nangyari sa akin yung, yung bang bagong dating ka, ang tingin sa'yo, siyempre, eh siyempre, kulay brown ka, eh, yung depende pa yan. Eh kung ano, New York na to ha, melting pot pa to, eh kung pupunta ka pa doon sa sinasabi niya na area, siyempre, ano yan, saka yung iba, uh, part na ng ignorance yun, yung, yung, or, I think it's more on laziness kasi kung lazy sila, siyempre itatapon sa'yo. I experienced that, but ang point dyan, you just need, you need to move forward, you need to do the best you can. Minsan nga, ano, matagal na ako, sabi ba naman ng pasyente, I don't like you.
Yung ilalagay yung ano, yung needle. Okay, sabi ko dun sa ano, uh, put him on. Abe, pumalpak, hindi na lagay-lagay. Eh di pinabayaan ko pa rin kasi yun ang sinabi. After like uh, three weeks, kasi bagong lipat ako noon. Eh siyempre ako nang tinatawag. Eh siyempre yung paglagay naman ng needle, eh mga bata sa atin, normal na yan. Nalali- ang liliit, eh yung pa sa dialysis. Eh bandang huli sabi niya, "Will, can you come here?" Sabi ko, "Are you the one who told me you don't like me?" "Oh, I'm sorry," sabi niya, "because I don't know you." See, sometimes you need to know the reason behind. But ang word na racism, I, I will not use it if I will be the one. Maybe lazy sila, itatapon sa'yo. Minsan, ganun eh. So, dun sa parteng yon. Ngayon, meron ding nagtanong na about saan pupunta dito sa States. Walang exact sagot dyan. Uh, personality. Kasi, ang, ang States, fifty states yan. Ngayon, kung pupunta, gusto mo ba yung, ang katawan mo ba maano sa mainit? Eh, pupunta ka ng Arizona, okay yan, Nevada, yung mga parteng yan, Texas. Ngayon, kung gusto mong malamig, pumunta ka dito sa East Coast na tinatawag, New York, New Jersey, Chicago, Connecticut, yung mga ganyan. Tapos, ngayon, another question, ano ang pera? Minsan, siyempre tayo, Pilipino, gusto nating magkumita, di ba? So, the more na pumupunta ka sa mga city, kagaya ng New York, uh, Chicago, Washington, California, nandyan ang pera din. At the same time, melting pot yan, kombi-kombinasyon. Ibig sabihin, marami kang makikitang mga Pilipino dyan, mga kababayan natin. Kagaya ko, dito sa New Jersey, medyo forty-five minutes, medyo ang sweldo mas maliit ng konti sa, sa New York, pero kaya, kahit na sinabi pa natin yung pera, siyempre ang ano doon, ang uh, cost of living, mataas din. Mataas din. Kaya minsan, ito rin ang masasabi ko, kung usually ang nahihirapan dito yung mga big time dyan sa atin, yung halimbawa mga engineer, may mga posisyon sa gobyerno, mga big boss ba, kumbaga doktor or uh, architect, mga, mga ganon. Eh pagdating dito, siyempre kahit na engineer ka dyan, doktor ka dyan, architect ka dyan, wala ka pa namang, ang importante kasi rito yung certificate, yung qualified. Qualified, overqualified tayo dyan, pero dito gusto nila mag-exam ka. So yun ang medyo nahihirapan kasi siyempre from the start, mag-i-start tayo kahit, kahit kung doktor ka, hindi pa doktor, kung engineer ka. Pero dito, wala namang pupuna sa'yo kasi walang pakialaman dito. Basta Magtrabaho ka ng marangal, maganda ang ang hangad mo sa pamilya mo, yun lang ang kagandahan dito. Kaya lang yung iba may pride, siyempre doon sila nahihirapan dito. Pag marami kang pride, that's a problem. So, tungkol naman, may mag- magtatanong din yung ano ba ang ano ang area? Depende, again, eh, depende sa personality mo yan. Kung medyo on the go ka, uh, medyo may pagka-hyper ka, yung you want on the go, fast, E R. Kung gusto mong tahimik lang, isolated, O R, yung mga ganon. O kung gusto mong medyo may thrill ng konti din, I C U, mga special ano yan, ganon. Kaya ano rin yung depende sa sa personality, yun ang sagot doon. Kaya yun din yung yung sa Midwest na tinatawag, siyempre may kwento ako diyan na minsan, ewan ko lang yung area nung nag-comment, depende siguro, kagaya nung anak ko, nung maliit, nag-C C D sa Catholic. Pumunta sila doon three days. Abay nakita niya mga pura, mga puro puti, ang tingin sa kanya eh, nagulat kasi first time na nakikita ng brown kasi mga kasa, ka-classmate puro mga puti. So nagugulat nung una, ang, ang tawag pa, are you Chinese? Kasi misconception minsan, hindi lahat ng ano, pag sinabing Asian, alam na nila kung anong klaseng Asian. Akala nila, katulad sa atin, yung iba, pag sinabing puti, akala Amerikano ka kaagad o kaya England. Pero minsan may mga Russian dyan, may mga, mga Lithuanian, may Poland, yung bang ganon. So akala nila Chinese na kagad. And no, sabi niya, I'm Filipino. And then uh, after three days, they are all nice and everything. I'm not saying they are not nice. Pero kasi minsan yan yan eh. So kung bagong dating kayo rito, you adjust, you observe, but you cannot just blow it up. Kasi, you know, kanya-kanyang ano yan eh. Tapos yung, uh, siguro ang advice ko, kung po bago kayo rito, kumuha rin kayo ng, na, kasi masyado ang legality rito, yung uh, insurance para sa license ninyo. Kasi sa atin noon, pagkatapos kong magtrabaho, paglabas mo, magde-date ka pa hanggang twelve, pasok ka ng eight. Dito, pag uwi mo, higa ka na kasi stress eh. Ang you watch your back, you watch your back. Kaya yon. Ngayon, kung halimbawa naman, hindi ka takot sa hurricane, minsan may ang mga may hurricane, yung Florida, ganoon, uh, Oklahoma, Carolina, but they are a good place too. Kaya there is, uh, it doesn't fit fits all. Ibig sabihin, kanya-kanyang ano yan. Uh, maganda sa iba, hindi, pero ang napuna ko, kung, kung saan ka unang bumagsak, doon ng ano, minsan doon ka mag-i-stay. Katulad ako, ayoko ng ang, ang California kasi hindi naman ako sanay. Natatakot din ako sa lindol, natatakot din ako sa fire. On the other hand, yung mga taga-California, ayaw din dito sa amin kasi minsan malamig. Pag talagang malamig, uh, minsan, pag mga January siguro, paki, mag-ba-vlog din ako yung ice. Itong, minsan yung, ito, nandito ako, puno yan. Puno ng ice yan. Mapakikita ko rin sa inyo. Kaya, there is no such thing. Florida, gusto mong mga prutas, gusto mong mga isda. Ngayon, dito sa amin, kailangan bibili ka lang sa, ano, meron din naman na nahuhuli, pero ibig sabihin, ang more on bibili ka. And usually naman kasi, nagtutugma yung gastos saka yung sweldo. Pag nasa city ka, mahal yan. Pero ang, ito rin ang i-consider ninyo. Pag yung sa New York ka, Chicago, California, usually may mga ano yan, may mga bus. Dito sa New York, may mga subway. Kung hindi ka pa nagda-drive, halimbawa nurse ka, hindi ka pa nagda-drive sa Pilipinas, you consider that too. But anyway, siyempre sigurado may mga pinsan din kayo na magtatanong, but, but kung halimbawa may tanong kayo, i-comments ninyo dun sa ano ko. Kaya ako nabanggit ito kasi yung uh, may maraming gusto pa rin pumunta rito, maraming siyempre ang, ang may tinatanong. Tapos katulad din sa atin, patient is always right. Patient is always right. Ang kagandahan lang dito, pantay-pantay. Kaya yun lang ang masasabi ko. Tapos ano pa ang ano, doon nga doon sa nag-vlog dyan, I think my personal opinion, they are more lazy. Because kahit naman tayo, minsan may mga bihira din na karamihan sa Pilipino masisipag naman. Pero minsan pag ano, may nag-comment nga dyan, yung mismong Pilipino, ganun din sometimes. Kasi kung matagal ka na rito, tapos ugali mo medyo ano na, eh siyempre akala mo yung mga ba, pero na, minsan siguro yung kinoment nila na Pilipino, eh, sa Pilipinas pa ganun na yun. Kasi minsan nasa ano na yan eh, nasa ugali na yan. Katulad din dun sa misis ko, na experience din niya sa New York. Mayroong, hindi ko sasabihin, pero hindi puti. Hindi pa puti ito ha. Pagdating niya, nurse siya, yun, L P N. Tapos, siyempre, siyang magcha-charge kasi siyang nurse eh. Aba, eh, ang sabi daw sa kanya, you just came in from the boat.
You just came in from the boat, sabi daw. Eh anong gagawin dito sa Amerika? Ang maganda, kung sino ang qualified. Kung sino ang qualified, that's it. L P N yun eh. Nurse ka eh. Eh kahit ba bagong dating ka, bagong salta ka eh. But ignore it. Ignore it. Kung yung mga bagong darating, ignore it. You go for it. Talagang ganun eh. Kaya nga, at least, uh, you know, at, at least nandyan, okay naman. O, compare naman halimbawa, ay, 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 maaari ayokong mag-compare. Gaya dyan sa Middle East din, yung mga iba gustong lumipat dito. I think, uh, for if, if I will be the one, yes, I, I, I will. Kasi mayroon nga akong best friend, nag, I will not mention saan Middle East. Pareho kaming nagtrabaho after twenty years yata or twenty-five, something like that. Boom, that's it. Walang ano dun eh, walang kagaya rito, permanent resident. Binigyan ng pera, that's it. Eh, eh sa tulad ngayon, ang gastos. Ilang taon mo lang gagastusin dun yon. Kami dito, at least, maybe a social security ka, may mga four oh one k ka, yung mga ganon. So, but anyway, um, good luck po kung sino man. Eh, siningit ko tong anong to kasi anyway, Filipino-American Life naman ang title ko. So, yung buhay-buhay dito, gusto ko ring makatulong sa inyo. So, maraming maraming salamat po. Ingat kayo dyan. God bless. Bye-bye.